Good morning! Magluto ako ng adobo manok para sa aso ko at pusa. Diba? Sosyal? Sosyal. Bale, eleven ang aso ko. Tapos, ang pusa ko, apat. Dalawa ng ganso. So, para sa kanila to. So, diba? Tapos, may pagkain na sila. O, tignan din nyo, oh, ready na to. Oh. Para sa mga aso ko ang pagkain nila. Ito. Mm. Diba? Ang sarap ng pagkain nila, guys. Mm. Gusto nyo maging aso? Punta lang kayo dito. <laughs> Buti pang aso, no? Manok ang ulam. Ang tao, isda. Complete ingredients pa to. Diba? May laurel pa. Sarap. Kapitbahay namin doon. Tignan ninyo ang kapitbahay namin doon. Oy. Hmm, bango. Ang bango-bango, ang bango-bango ng bulaklak. <laughs> Sarap to. Gusto nyo maging aso o pusa? Mag-adapt ako sa inyo. Mm.
Umuusok-usok pa. Wow! Ang sarap-sarap. Thank you guys. Please subscribe my YouTube channel. And paki-share na lang po. Like and share, comment. I need your help, please. Thank you for watching. Bye-bye.